Ay, wag mong laruin yan. Felisitas, mamaya, sa Pasko pa natin itorotot yan. Uy, mamaya na, mamaya na. Sa Pasko pa natin itorotot ito, oh. Bakit nyo pinaglalaruan yan? Sa Pasko pa. Sa Pasko pa natin gagamitin ito. Ayan, oh, sa Pasko pa yan. O, wala na yung torotot natin. Pinaglaruan nyo na. Sa Pasko pa yan. Si Felisa nandun siya, oh. Felisa! Merry Christmas, Felisa! Ayan, yung dalawa lang ang naglalaro, mga kalisen. Uy, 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 samba! Sa ano pa yan? Sa Pasko pa natin. Hindi mo kayang magturotot. Hindi mo alam ang magturotot yan. Hindi mo alam gamitin yan. Hindi mo alam gamitin to. Ganyan siya, oo. Oh. Oy, hindi ganyan. Hindi ganyan. Samba dito, ganyan, dyan. Ito yung ano, ganyan siya, oh. Ganyan. Turutot yan, oh, yan, dyan, dyan yung ano. Turutot ito, yan. Pinaglaruan nyo na yung turutot, oh. O, maglaro lang ka. Wag, wag mong anuhin si ano, si Kiara. Samba. O, paghiwalayin ko ulit kayo. Sige kayo. Wag mong anuhin si ano, si Kiara. O, tignan yung turutot nyo. O, o. Yan. O, ayan yung turutot. Felisa! Ala, wala na yung gagamitin natin sa Pasko na turutot nyo. Ganito ang magturutot, o, ganito, o. Ni, na ano na. Wala na, napulipot na yan, o. Masasakal ka dyan, ano. Ganito siya, sandali, punasan natin, ha. Ganito ang magturutot. Ganun, ganun ang magturutot. Di ba? Ganun lang magturutot. <laughs> Ganon ang magturutot, Kiara.
Sino yun?
Ay, may ano, may nag ano na sa camera natin, oh.
Oo nga.
Ayan na. Ayan, oh, si Ate Monique, oh, oh, ayan. Oh, ganun. Huwag nyo muna gamitin yun. Sa Pasko natin gagamitin, ha.